Guys, may panibagong video na naman tayo. Ngayon, meron tayo ditong 15 ampere circuit breaker. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-compute nito, kung ano ang tamang wire size nito na gagamitin natin para sa lightings, at kung ilang watts ang kaya nitong maximum na konsumo sa 15 ampere circuit breaker. Ngayon, i-compute din natin to guys kung ilang bulb ba ang kaya ng 15 ampere circuit breaker para na hindi ma-overload. Ngayon guys, itong 15 circuit breaker, ito talaga ang standard na ginagamit natin, mapa-industrial man yan, building or residential house. So, standard to ang 15 amperes para sa mga lightings. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-compute nito para hindi tayo ma-overload kung sakaling maglagay tayo ng mga lighting sa bahay natin or di kaya sa mga industrial. So ngayon, meron tayong 15 ampere circuit breaker at ang ginagamit natin dito na wire guys na tumpak para sa 15 amperes natin ay HHN wire number 14 or 2.0 mm. So yan yung kailangan natin na wire guys na tumpak dito sa 15 ampere circuit breaker. So ngayon guys, para makuha natin yung maximum load para sa 15 ampere circuit breaker natin ay kailangan i-times natin ito sa 80%. 15 amperes times 80% equals 12 ampere. So sa 15 amperes guys, ang allowed lang natin na magagamit dito ay 12 ampere. Bakit? Dahil kapag sinagad natin yan guys, yung 15 ampere, mag-overload, magti-trip itong circuit breaker natin at posibleng matunaw yung mga wire natin dahil mainit na siya. So, yan yung simula ng sunog sa bahay natin. Para maiwasan natin yung senaryo na yan guys, kailangan marunong tayo mag-compute para hindi natin ma-overload yung circuit breaker. So, kailangan 12 amperes lang yung allowed natin na maximum para sa 15 amperes natin. So ngayon guys, para makuha natin yung watts, kailangan gumagamit tayo dito ng Ohm's law. Gumamit tayo dito na formula na power equals V times I. So ang unit ng power guys ay watts. So power ang hinahanap natin. So power equals V times I. So ang unit naman ng V guys ay volts, at ito namang I unit nito ay current. So itong ampere na to, ito yung unit ng I natin sa formula. So ngayon, V times I, so V, so ito yung 220 volts times natin yan sa I, so 12 amperes. So ang labas nito guys, 2,640 watts. So ito lang ang allowed natin na magagamit dito sa 15 ampere circuit breaker, 2,640 watts. Ngayon, para makuha natin kung ilang pieces ba na bulb ang kailangan natin na magamit nito.
So ngayon guys, para makuha natin kung ilang pieces na bulb ang gagamitin natin dito. Example, meron kayong farm dyan, kailangan nyo ng maraming bulb. Ngayon guys, depende pa rin yan kung meron kayong malalaking watts na ilaw dyan. So kailangan marunong kayo mag-compute. So example lang to guys, itong bulb ko dito ay 12 watts. So 2640 watts, divide natin yan sa 12 watts equals 220 pieces na bulb ang maximum natin dito sa 15 ampere circuit breaker.